sa mga kawane ng DPWH. Number one, sumunod kayo sa dagawang order na ginabas namin to cooperate fully with ICI at i-preserve at i-submit lahat ng dokumentong required ng ICI. Meron na kayong kopya ng orders na ito, isinapubliko na namin ito, kailangan silang sumunod. Kung hindi sila sumunod, ganto din ang mangyayari sa kanila. Makakasuhan sila administratively and even criminally. So, sumunod na kayo ngayon pa lang. Kung meron kayong mga nagagaman tungkol sa mga proyekto sa iba't iba niyong area, lumapit na kayo sa amin at magsalita na kayo. Huwag niyo nang hintayin yung mangyari sa inyo, yung nangyari kay Alcantara, kay Hernandez, kay Gamendoza et al. Na nung una, wala akong alam, wala akong alam, wala akong alam, at kumanta din pala after a few months. Huwag nyo nang hintayin na mahuli pa kayo, makasuhan pa kayo, ang suggestion ko sa inyong lahat, lumantad na kayo, magsabi na kayo ng totoo, na yung palang. At kayo, i-refer namin sa ICI para ang ICI na ang magke-question sa inyo, doon na kayo magsabi. Pero wag na kayo maghintay pa na umabot pa kayo dito. Masama pa kayo sa mga ganito. Kasi lahat ng mga to, i-refer na namin sa ICI. Aparte dun sa administrative charges na eventually mafafile against them. So again, ulitin ko, kung may alam kayo, involved kayo in any way, ngayon pa lang, lumantad na kayo, magsabi na kayo ng totoo. Kasi dun at dun din tayo tutumbok